Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Bawat mag-aaral ay dapat magbalik tanaw sa mga araling kanyang natutunan sa nakaraan upang magkaroon ng isasagot sa pagsusulit na darating. Ang pagsusulit na iyon ay hindi mo maipapasa kung kakalimutan mo ang nakaraang mga aralin. Sa ganitong paraan din ang pagtupad sa utos ng Diyos. Marami ang nagtatanong, paano ko malalaman ang kalooban ng Diyos? Paano ako makakalakad sa kanyang kalooban? Kaibigan, yan ang ating tutunghayan sa ikalimang kabanata ng Deuteronomio. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan at lingkod, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting salita ng Panginoon. Ito ang pangalawang talumpati ni Moises. Binigyan linaw niya muli ang kautusan at ang pag-ibig at pagsunod ay pinahalagahan pa rin. Sa Kabanatang lima hanggang pito, makikita natin ang paulit-ulit na paliwanag ng sampung utos. Ang unang henerasyon na nakarinig ng kautusan sa bundok ng Sinai ay nangamatay na. Ang kanilang mga buto ay namuti na doon sa disyerto. Ang bagong henerasyon, ang Israelita na papasok sa lupang pangako, ay kailangang mapaliwanagan tungkol sa kautusan. Si Moises ang magpapaliwanag nito sa kanila ayon sa apatnapung taon na karanasan niya doon sa ilang. Marahil sasabihin ninyo ito ay katulad ng Kabanatang dalawampu ng Exodo. Halos magkatulad nga sila. Ipinapakita dito na ang sampung utos ay lubos na napakahalaga upang maulit. Ang mga ito ay batayan ng mga moral na kautusan. Tingnan po natin ang talata isa ng Kabanata lima. Tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, "Pakinggan mo, O Israel, ang mga tuntunin at mga batas na aking binibigkas sa iyong pandinig sa araw na ito, at dapat ninyong matutuhan ang mga ito at maging maingat na isagawa ang mga ito." Narito ang apat na mahalagang hakbang na dapat nating tanggapin na may kaugnayan sa salita ng Diyos. Ang una ay dinggin ito. Pangalawa ay pag-aralan ito. Maging bihasa sa sinasabi ng Diyos. Pangatlo ay ingatan ito. Ang ibig sabihin ay panatilihin ang salita ng Diyos sa iyong mga puso. Alalahanin ninyo kung paanong nagsalita si David tungkol dito.
Iingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Ang pang-apat ay gawin mo ito. Hindi lamang ang salita ng Diyos ay nasa iyong ulo at puso, bagkus kailangang dumaloy din ito sa iyong mga paa at kamay. Narinig ninyo ang maraming dakilang tao na nagsabi na sila'y nabubuhay ayon sa sampung utos at ito ang kanilang relihiyon. Kung susuriin ninyo ang ganoong mga tao, matutuklasan ninyo na sinasabi lamang nila ang kanilang narinig at naisip nila ang mabuti, ngunit tiyak na hindi nila iniingatan at sinusunod ang mga ito. Sa katunayan, ang kautusan ay parang isang panghulog na ginagamit upang masuri kung ang pader ay diretso o hindi. Ang kautusan ay isang salamin na nakalagay sa puso, para itong isang ilaw sa unahan ng sasakyan upang mailawan ang madilim na daan at maipakita ang mga kurbada. Binigyang linaw ng mabuti ng Diyos na hindi niya inililigtas ang mga tao sa pamamagitan ng pagsunod sa moral na alituntunin. Walang masama sa moral na alituntunin, ang kautusan, ngunit mayroong likas na kasamaan sa ating kalooban. Sinabi ito ni Pablo sa Galatia, Kabanatang dalawa, talatang labing-anim. At nalalaman natin na ang tao ay hindi inaaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. At tayo ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay hindi aariing ganap ang sinumang laman. Makatwirang tanungin kung ano ang layunin ng kautusan. Ang kasagutan nito ay idinagdag dahil sa kapakanan ng kasalanan hanggang sa dumating ang panahon ng pagdating ng binhi. Iyon ay pansamantala lamang hanggang sa dumating ang binhi at ang binhing iyon ay si Kristo. Ang kautusan ay nagsilbing guro, isang lingkod na aakay sa ating kamay at dadalhin tayo doon sa krus gaya ng paghahatid ng guro sa isang bata sa paaralan. Ang kautusan ay dinadala tayo doon sa krus at nagsasabi, munting kasama, ikaw ay makasalanan at kailangan mo ng tagapagligtas. Ang layunin ng kautusan ay ipakita ang ating pangangailangan sa isang tagapagligtas. Ang kautusan ay mabuti. Mga kaibigan, walang duda tungkol doon. Ang kautusan ay inihahayag ang kaisipan ng Diyos. Ang kautusan ay inihahayag kung paanong ikaw at ako ay hindi nakaabot ng kaluwalhatian ng Diyos. Ang kautusan ay inihahayag na lahat ay nagkasala. Alisin mo ang kautusan sa iyong buhay at hayaan mong dalhin ka nito kay Kristo. Basahin naman po natin ang talata tatlo at apat. Ang Panginoong ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb. Ang tipang ito ay hindi ginawa ng Panginoon sa ating mga ninuno, kundi sa atin, sa ating lahat na nariritong buhay sa araw na ito.
Hindi ibinigay ng Diyos ang kautusan sa mga Israelita doon sa Ehipto. Ang kautusan ay hindi ibinigay hanggat hindi sila nakakalabas sa ilang doon sa Horeb sa bundok ng Sinai. Ang kautusan ay ibinigay sa bayan ng Israel. Basahin naman po natin ngayon ang talata apat at lima. Ang Panginoon ay nakipag-usap sa inyo ng mukhaan sa bundok mula sa gitna ng apoy. Ako'y tumayo sa pagitan ninyo at ng Panginoon ng panahong iyon upang ipahayag sa inyo ang salita ng Panginoon, sapagkat kayo'y natakot dahil sa apoy at hindi kayo umakyat sa bundok. Kanyang sinabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Ang Israel ay nasa lupain ng mga sumasamba sa Diyos-Diyusan nang sila'y nanirahan sa Ehipto, at ang Israel ay namuhay sa panahon ng pagsamba sa Diyos-Diyusan. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harapan ko. Yan po ang sinabi sa talata pito. Ang unang kasalanan ng tao ay hindi ang paniniwalang walang Diyos. Ang kasalanan niya ay ang pagkakaroon ng maraming Diyos. Siya ay sumasamba sa maraming Diyos. Halimbawa, sa Tore ng Babel, ang mga tao ay nagtayo ng sigurat. Ito ay isang tore. Sa tuktok nito ay naglagay sila ng mga handog para sa araw. Ang araw at ang mga planeta ay ilan sa mga unang bagay na sinamba ng tao nang sila'y tumalikod sa Diyos. Pagkatapos ng baha, may katiyakang hindi nila sinasamba ang kulog at kidlat sapagkat natatakot sila dito. Sinamba nila ang araw, ang mga nilikha, kaysa sa lumikha. Para sa isang sumasamba sa maraming Diyos, sinabi ng tunay na Diyos na, huwag kayong magkakaroon ng ibang mga Diyos maliban sa akin. Noong kapanahunan ni David, pumasok ang paniniwalang walang Diyos. Bago pa rito, ang mga tao ay malapit nang maihayag sa di paniniwala na may Diyos. Ang pahayag na may Diyos ay taglay pa nila sa kanilang alaala at walang sinuman ang itinatatwa ang pagkakaroon ng Diyos. Noong panahon ni David, ang hangal ayon sa awit labing-apat talatang isa ay walang Diyos. Ang salitang hangal ay nangangahulugang baliw. Ang taong nagsasabing walang Diyos ay baliw o kung hindi ay di matapat. Ang unang utos na ito ay di man lamang nabanggit ang hindi paniniwala sa pagkakaroon ng Diyos. Ipinagbabawal nito ang pagsamba sa maraming Diyos. Basahin naman po natin ang talata walo hanggang sampu. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan ng kawangis ng anumang nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mo silang yuyukuran o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibuguin, na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang hanggang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salinlahi ng mga napupuot sa akin.
Ngunit pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Mayroon lamang dalawang uri ng tao sa mundo, ang mga nagagalit sa Diyos at ang mga umiibig sa Kanya. Isinalaysay na mabuti ng Diyos ang ipinagbabawal niyang gumawa ng anumang mga pagkakahawig na bagay na maaaring sambahin. Pagkatapos sasabihin ng Diyos na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Ang Panginoong Hesus ang nagsabi na ito ang pinakadakilang kautusan. Maraming mga tao ngayon na naninindigan na hindi sila sumasamba sa anumang Diyos-Diyusan. Ngunit sinabi ni Pablo sa Efeso, Kabanata lima, talatang lima, na ang kasakiman ay isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyusan. Anumang pinagkakaabalahan ng inyong sarili, anuman ang namamagitan sa iyo at sa Diyos, ang mga iyon ay nagiging Diyos mo. Sasabihin mong wala kang dinodiyos. Sa ibang tao, ang kanilang libreta sa bangko ang kanilang Diyos. Ang iba naman ay ang pagsamba sa golf club. Ang telebisyon ay maaari mo ring Diyos. Anumang bagay na nagiging una sa iyong puso ay iyong Diyos. Basahin po natin ngayon ang talata labing isa. Huwag mong gagamitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi ituturing ng Panginoon na walang sala ang gumamit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin ninyo nang ipahayag ni Pablo na ang sangkatauhan ay makasalanan. Isinulat niya sa Roma Kabanata tatlo, talata labing apat ang ganito, ang kanilang bibig ay puno ng panunumpa at kapaitan. Kung ikaw ay maglalakad sa kalye o anumang pampublikong lugar, ay maririnig mo ang mga tao na may masasamang bibig. Ang mga tao kaya noon ay masama na ang mga bibig at marumi ang isip kaysa sa mga tao ngayon? Nasusuklam ang Diyos dito. Sinabi niya na di ipawawalang sala ang mga gumagamit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhang bagay. Isang kaibigan ang humamon sa akin isang araw at sinabi niyang hindi patas na sabihin na ang bibig ng tao ay puno ng pagsumpa. Hiniling ko na magkaroon siya ng kaunting pagsubok sa akin. Iminungkahi ko na kami ay tumayo sa isang kanto at suntukin ang unang taong darating. Suntukin siya sa bibig at tingnan ko lang kung ano ang sasabihin. Kaibigan, alam niyo na kung ano ang lalabas sa kanyang bibig. Ang unang tatlong utos ay negatibo. Ngayon ay pumunta tayo sa positibong utos. Ganito po ang mababasa sa talata labing dalawa hanggang labing lima.
Kaya't kung papaanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at sa pamamagitan ng kasalanan ay ang kamatayan, kaya't dumating sa lahat ng mga tao ang kamatayan, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Tunay na ang kasalanan ay nasa sanlibutan bago pa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Gayunman, ang kamatayan ay naghari mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa kanila na hindi nagkasala ng tulad sa paglabag ni Adan na siyang anyo ng isa na darating. Subalit ang kaloob na walang bayad ay hindi gaya ng pagsuway, sapagkat kung sa pamamagitan ng pagsuway ng isa ang marumi ay namatay, lalo pang sumasagana para sa marami ang biyaya ng Diyos at ang kaloob dahil sa biyaya ng isang tao na si Hesukristo. Ang pinaka nakakawiling bagay ay lahat ng mga kautusan ay inulit sa bagong tipan maliban sa kautusan tungkol sa araw ng Sabat. Bakit? Sapagkat ang Sabat ay hindi ipinagkatiwala sa iglesia. Ang iglesia ay palaging nagpupulong sa unang araw ng linggo, ang araw kung saan si Kristo ay nabuhay mula sa mga patay. Ang araw ng Sabat ay may natatanging kaugnayan sa bayan ng Israel. Sa aklat ng Exodo sinasabi ng Diyos, Ah, sabihin mo sa mga anak ni Israel, inyong ipangilin ang aking mga Sabat, sapagkat ito'y isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga salinlahi, upang inyong makilala na akong Panginoon ay nagpapabanal sa inyo. Ang Sabat ay ibinigay sa Israel. Nakakawiling pansinin na sa Exodo dalawampu, ang mga anak ni Israel ay inutusan na ipangilin ang Sabat sapagkat sa loob ng anim na araw nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Dito sa Deuteronomio, ang Sabat ay dapat ipakita ang natatanging kaugnayan ng Diyos at ng mga anak ni Israel. Bakit kailangang ipangilin ng isang Israelita ang Sabat? Sapagkat siya ay naging alipin sa Ehipto at siya ay inalis ng Diyos mula doon sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. Ang mga kautosang ito ay may kinalaman sa tungkulin sa Diyos. Ngayon ay pupunta tayo sa bahagi na may kinalaman sa tungkulin tungo sa tao. Basahin po natin ang talata labing-anim. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos, upang ang iyong araw ay humaba pa at para sa ikabubuti mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Naniniwala ako na ang kautosang ito ay may kaugnayan sa tungkulin tungo sa Diyos at sa tao.
Ang ama at ina ay tumatayo sa kalagayan ng Diyos para sa mga lumalaking mga bata sa loob ng tahanan. Ang mga batang ito ay nakatingin sa ama at ina na siyang nararapat lang. Sinasabi sa Kawikaan, Kabanatang isa talatang walo ay ganito, Anak ko, dinggin mo ang turo ng iyong ama at huwag mong pabayaan ang aral ng iyong ina. Ang ama at ina ay dapat tumayo sa kalagayan ng Diyos habang ang kanilang mga anak ay maliliit pa. Ngayon, habang ang mga anak ng Israel ay papunta sa lupang ipinangako sa kanila, kailangang igalang nila ang kanilang ama at ina. Ang bansang hindi tumutupad sa kautosang ito ay hindi pagpapalain. Ang Diyos ay may sinabi tungkol sa mga magulang sa aklat ng Efeso, Kabanatang anim, talata apat. At mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak, kundi akayin niyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. Basahin naman po natin ngayon ang talata labing pito. Huwag kang papatay. Ang salita para sa pumatay. Ito ay napaka-teknikal na salita. Ang salitang ito ay personal. Sa salitang ito ay napapaloob ang kaisipan ng handang pagpatay, ng galit at personal na sama ng loob. Ang kautosang ito ay hindi tumutukoy sa isang sundalo na nasa digmaan. Ngayon po ay dumako tayo sa labing walong talata. Ni huwag kang mangangalunya. Tayo ay namumuhay sa panahon na punong-puno ng mga sexual na bagay. Ang lahat ng mga nailulunsad na produkto ay inaanunsyo sa pamamagitan ng sexual. Ito ay nasa paligid natin at abot kamay lamang. Ang kautusan ng Diyos ay nananatili magpasa hanggang ngayon. Huwag kang mangangalunya. Ito ay isa sa pinakamalaking kasalanan na humahatol sa ating bansa sa ngayon. Sa talata labing siyam ay ganito po ang sinasabi, ni huwag kang magnanakaw. Marami ang mga taong makakapagsabi na hindi sila ng loob ng pamilihan o bangko, ngunit may pagnanasa pa rin na magnakaw sa kanilang puso. Ang Panginoon ang nagturo na ang kaibuturan ng puso ay makasalanan. Ang galit sa puso ay makasalanan. Ang galit sa puso ng tao ay katumbas ng salang pagpatay. Ang kalaswaan sa puso ay katumbas ng sala ng pangangalunya. Basahin po natin ang talata dalawampu hanggang dalawamput isa. Ni huwag kang sasaksi sa kasinungalingan laban sa iyong kapwa. Ni huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa. Ni huwag mong pagnanasahan ang bagay ng iyong kapwa, ang kanyang bukid, ni ang kanyang aliping lalaki o aliping babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. Ang utos laban sa pag-iimbot ay nagpapakita na ito ay kasalanan, ang pagkaramdam lamang na may labis na pagnanasa sa pag-aari ng iba. Sinanay ni Moises ang kamanghamanghang kararanasan ng pagtanggap ng kautusan mula sa Diyos para sa nakababatang henerasyon.
Sa talatang dalawampu't tatlo at dalawampu't anim ay ganito po ang sinasabi, Nang inyong marinig ang tinig mula sa gitna ng kadiliman, samantalang ang bundok ay nagliliyab sa apoy, ay lumapit kayo sa akin, ang lahat ng mga pinuno sa inyong mga lipi at ang inyong matatanda, at inyong sinabi, ipinakita sa amin ng Panginoon nating Diyos ang kanyang kaluwalhatian at kadakilaan. Aming narinig ang kanyang tinig mula sa gitna ng apoy. Aming nakita sa araw na ito na ang Diyos ay nakikipag-usap sa tao at ang tao ay nabubuhay pa. Isang nakasisindak na karanasan ay ang kagustuhan nilang si Moises ay kumuha ng mensahe mula sa Panginoon at ihatid ito sa kanila. Sa talata dalawampu't pito ay ganito po ang sinasabi, Lumapit ka at iyong pakinggan ang lahat ng sasabihin ng Panginoon nating Diyos at iyong sabihin sa amin ang lahat na sasabihin sa iyo ng Panginoon nating Diyos at aming papakinggan at gagawin ito. Ang mga anak ni Israel ay nangako na tutuparin nila ang kautusan, ngunit hindi nila ginawa ito. Pakinggan ninyo ngayon ang pagsusumamo ng Diyos para sa kanyang mga tao. Sa talata dalawampu't siyam ay ganito po ang sinasabi, Ang kanila nawang isipan ay maging laging narito na matakot sa akin at kanilang tuparin ang lahat ng aking mga utos para sa ikabubuti nila at pati ng kanilang mga anak magpakailanman. Ang problema ay nabigo ang bansa sa pagtupad ng kautusan. Ang mga taong ito ay nasa mainam na kaligayahan, naninirahan sa lupaing ipinangako sa kanila ang kautusan na ibinigay para sa lupaing iyon at maging sa mga taong naninirahan dito, ngunit hindi nila natupad ang kautusan. Dapat na maging aral ito sa atin, katulad ng di nila pagtupad sa kautusan, kaya ikaw at ako ay hindi rin makatutupad nito. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagagalak sapagkat napag-aralan naming muli ang iyong banal na aklat at ito ay nagpalakas ng aming kaluluwa sa oras at sandaling ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.